Habibi, come to
Abay tawid dagat at buwis buhay namin pinuntahan ang lugar ng Sitio Bulabog, Caguray, Magsaysay, Occidental, Mindoro. Sabing hindi biro ang pagtawid dagat namin dito. Ngunit masilayan lamang ang mga ngiti ng mga taong napasaya namin dito sa lugar na ito ay talaga namang nakakataba ng puso.
Guys! Oh, mga followers ko yan, mga supporters ko sa Caminawit. Oh, ayan oh. Eh, thank you. Bye-bye.
Abayari at samahan niyo kami mga karusi na pumunta sa Caguray, Magsaysay.
Are guys, puno are ng Jollibee. At surprise namin kayo doon at sana mabusog kayo sa aming dala-dala. Guray, here we go. Here we go. Magsakay kami dito. Tapos nakasapatos ako.
Kasama ang mga vloggers na Occidental Mindoro upang maghatid ng charity sa mga tao dito at nang mapasaya sila.
Andin eh. Talagang sweet naman naman ah.
Are at nandito ang mga vloggers na sila Sir June Robles, Bok Vlog, Kevin Vlog, Ate Ja at iba pang nagva-vlog na kasama namin. Abay dala-dala namin ang seventy packs ng Jollibee, biscuit, juice at candy na talaga namang mabubusog ang mabibigyan namin ng mga estudyante nag-aaral. Ako lang ba mga karusi pero hindi talaga ako takot na sumakay sa mga ganito. Abay takot lamang kapag nalubog. Nakadalawang bangka kami, tinawid mula ang Caminawit Pier hanggang sa Sitio Bulabog.
Okay na. Okay na, may
Ayan, dito na kami. Mahal, smile ka, mahal.
Parang naririnig ko na yung ingay ng mga bata.
Ito, bato, bato, bato.
Sa kasi Bok, saan ka na? Akala ko ano.
Okay na kayo dyan!
Okay.
Okay na.
Ligtas kaming nakarating at ibinaba na ang aming dalahing pagkain. Dine, masasabi mo na ang buhay dito ay napakalayo sa bayan at mahirap bukod pa sa iyong inaakala. Pagkatungtong ko sa paaralan, dine mo masisilayan ng mga batang masisipag na nag-aaral at makikita mo talaga namang sila ay nagsisikap.
Gigi. Doon. Ako na naman yung gulat. Hawakan mo. Pwede na, makita na. Mon, bigyan mo, mon.
Habibi, welcome to Jollibee.
Bigyan mo. Bigyan ko sa kanya. Bigyan mo sa kanya. Bigyan mo sa kanila. Go.
Kaguray ba?
Video ako doon na.
<laughs> Welcome to Jollibee.
Ay, joke lang. Ano naman pagbiro niya si Bukit? Nakasayo kaya ko. Ah. Ay, pa naman yung
Sa itong t-shirt.
Ari mga karusi at tulong-tulong kami na inayos mailagay ang seventy packs ng Jollibee sa lamesa para mai-ready na upang anytime man na mag-break time ang mga bata, dine sa kanilang munting eskwelahan ay makakain agad sila ng masarap na pagkain. Tiyak namang nakakatuwa at tulong-tulong kami at masaya nag-outreach. Mapapasabi ka na lang ng thank you Panginoon sa mga blessings na ito.
Okay na yan? Dito ka na lang rin. Okay na. Okay na.
Habang kami namimigay ng mga pagkain sa mga estudyante, ako'y biglang napaisip at narealize na ang buhay natin sa bayan ay hindi parehas sa buhay ng ganitong lugar. Totoo na masaya manirahan sa ganitong klaseng lugar. Ngunit, layo sa palagi nasisilayan natin sa araw-araw. Hindi tulad ng iba na isang labas ay may pang Jollibee na agad. Yung iba, kailangan pang magtrabaho upang makakain man lang ng Jollibee.
Dahil sa feeding program, hindi nakilala. Hindi. Ano? Tara, ano pangalan mo? Aral kayo mabuti, ha? Aral mabuti, ha? Aral mabuti, ha? Masayahin na bata. Very good, very good. Parang call ko mamaya pagpunta mga
Ay, tingnan kung tama. Ito, saktuhan lang.
Tama lang yan, tama. Okay lang yan. Ibigay mo muna kay Bok. Curbs, alam mo na, ha? Pahinga ka muna doon sa ano ni Kirby. Sa gilid niya.
point five na lang.
Ah, sige. Ay, i-ano ko na lang.
point five na lang. Naka point five na.
Okay.
One, one, two, three, go.
Edit mo lang pa.
Habibi. Come
Wala pa.
Wala pa. Excited, excited. Sabihin ko, Habibi, come to. Pag ginanon ko na yung kamay ko, nakatutok na, tsaka pala kayo magsasabi na. Okay, okay. Excited, excited. Game. Habibi, come to.
Isa lamang ang masasabi ko sa mga tao dine. Talaga namang dama mo ang kanilang presensya, pagmamahal at ang hospitality sa mga kagaya namin. Ay talaga namang magiging masaya ang buong araw mo pagkatapos nito. Are at ligtas kaming nakauwi. Punong-puno ng saya at galak ang aming mga puso. Maraming salamat sa pag-welcome sa amin, Sitio Bulabog, Caguray, Magsaysay, Occidental, Mindoro. Hanggang sa susunod muli, ako ito si RusiGirl.